Yung si nanay, oh, love love niya si Mingay. Love love niya si Mingay. Tanawa ninyo, oh. Nana na among Mingay. Love love sa among nanay. Oh. Tanawa, oh. Magpahuwap-huwap siya sa kay nanay, si Mingay. Na love love ni nanay si Mingay, oh. Tanawa, ikisa ni nanay si Mingay kay love love niya si Mingay. Amiga na sila. Ay, sus, ang mata ni Mingay. Jesus, nagpapiyong-piyong pod. Piyong-piyong pod si Mingay. Hello, Mingay. Miga na kamo, nanay Mingay. Miga na kamo. Love love ikaw, nanay Mingay. Love love ikaw ni nanay. Uy. Love love ni nanay si Mingay. Hello, Mingay. Oh, hawid-hawiran niyang kamot. Oh. Oh, tingnan niyo si Mingay, nagpahawak din sa kamay niya. Oh, nagpahawak din sa kamay. Ayan oh, sandal pa yung liig niya. Hello, Mingay. What happened? Ayan oh. Oh, di ba? Tingnan niyo silang dalawa. Parang ang nanay nako, para siyang siya ang ina ni Mingay. Oh. Tingnan niyo yung paa ng nanay ko, oh. Tong ning nong ning nong. Tong nong ning ning nong, oh. Oh, istoryahanay silang Mingay ug si nanay. Oh. No, istoryahanay sila. Ay, hala. Ingunlan sa kamay. Oh, tingnan niyo, oh. Ingunlan si Mingay sa kamay. Uy, nagpa-picture si Mingay, oh. Pa-picture, oy.
Picture si Minggay. Yan yung update namin sa pusa namin na bisita. Hindi yan amin na pusa, bisita lang yan. Mata tuwing araw yan, nandito sa bahay. Ayan, babae yan, girl yan na pusa. Babaeng babae yan na pusa.
Mga guys, mga kamarimix, maniwala ba kayo nga ang pusa gamot? Isang gamot sa tao na wala ng energy. Dahil mga kamarimix, totoo talaga tong sinasabi ko. Lalo na sa tao na may karamdaman ng puso, mahina yung puso, yung katawan din mahina kasi yung puso mahina na nga, kaya nga naepektuhan yung katawan mo. Kaya ito yung cat na to, itong pusa na to ay isang gamot. Subukan nyo nga mga kamarimix kapag malungkot ka, makipaglaro ka ng pusa.
Ang tiil, ang tiil.
Mawala yung pagod mo. Totoo yan dahil gamot sila.
Ang tiil, ang tiil, ning kakin kakina.
Subukan mo nga. Kaya ito oh, yung ano, ayan, matatawa ka, tapos subukan mo nga nalambingin yung pusa, mawala yung lahat ng pagod mo.
Oh, diba? Oh, masaya siya na asay katabi yung pusa.
Totoong totoo yan.
Ang pusa, oh, naglinis ang pusa.
Makawala din sila ng stress, yung pagod ng heart, ayan, mababawasan kasi ano, medyo kang masaya kapag maglaro ka sa cat or pusa, no?
Oh. Yan, naglinis ang pusa. Yan, oh. Thank you for watching the next vlog, the next video.
Kasi naman, maaliw ka sa kanila.
Huwag niyong kalimutan, follow na. Huwag niyong kalimutan mag-follow para kay Minggay. I-share niyo para kay nanay. Paki-share lang, parang aabot to kung saan man na mundo, kung saan na dulo. Thank you for watching.